Good morning mga mare kung tunay at napipintas. Ayan, so for today's video, galatay tiko ko mare. Kudet kudet. Ayan, narugit si kukuk. Kasi nag nagalala akon. At iso da ni. Agure pa pakita ko. Ate ni, nagadu. Napainchay na. Sige mo nagdudakul nakatangkap am amin. Kaya ito may din ang doon. So, Pwede na lang. Ang kuna yung bet dati Nakulbot. Pwede Jis na marekat perfect. Ang lalagad doon. O oh, diba? Ayan. Get ko. Ano Ano lang. Ano lang. tunders nang mga ito dai ay anabat may hatna ta dai ti samor ano ito tatubodabay paria te abay nanen oh <laughs> paria plus kudit kudot hello oh. my darling kadkad sa pos paria perfect company ở. Okay. Ui okay. Oh.